Kumusta, mga kasaliksik? Maraming kaganapan sa ating mundo ang hindi pa natutuklasan at siguradong magbibigay sa atin ng gulat, saya at excitement. Kaya mula sa kakaibang pawikan na literal na nagliliwanag sa ilalim ng karagatan hanggang sa napakalaking balyena na biglang lumipad mula sa tubig, samahan ninyo akong tuklasin ang 10 pinakakamangha-manghang bagay na nakuhanan ng kamera. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Nagliliwanag na pawikan. Alam mo ba yung pakiramdam na akala mo nakita mo na lahat ng kakaibang nilalang sa karagatan? Aba, teka lang at baka magbago ang isip mo rito. Sa isang pambihirang pagkakataon, may mga scientist na nakavideo ng isang pawikan na kakaiba ang itsura. Literal itong umiilaw. Hindi ito gawa-gawa lang ha. Totoo talaga ito. At unang pagkakataon lang itong nakita sa mga pawikan. Lalo na sa hawksbill turtle species. Ang tawag sa pangyayaring ito ay biofluorescence. Imagine mo, sa ilalim ng asul na liwanag, nagiging neon green at red ang pawikan. Parang dekorasyong pailaw tuwing Pasko. Ayon sa mga siyentipiko, madalas makita ang biofluorescence sa ibang marine life, tulad ng mga koral at isda. Pero ni minsan hindi pa nila nakita ang ganito sa isang pawikan. Grabe, di ba? Nakakatuwang isipin na ang kalikasan ay patuloy pa ring nagbibigay ng mga sorpresa na di natin inasahan. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin ang dahilan kung bakit may ganitong abilidad ang pawikan. May teorya na ginagamit nila ito bilang komunikasyon, pang-akit ng pagkain, o kaya bilang panlaban sa mga mandaragit. Kahit ano pa man ang dahilan, siguradong mapapanganga ka talaga sa ganda at misteryong hatid nito. Sino ba naman ang hindi mamamangha sa pawikan na nag-iilaw sa dilim, di ba? Number 9. Higanteng Yelo. Naranasan mo na bang manood ng isang bagay na napakaganda pero biglang naging delikado nang hindi mo inaasahan? Ganito mismo ang nangyari sa mga turistang bumisita sa Vatnajökull National Park sa Iceland. Biruin mo, pumunta lang sila para masilayan ang napakagandang tanawin ng malalaking glacier. Pero bigla na lang gumuho ang isang malaking tipak ng yelo at nagdulot ng maliit na tsunami. Oo, tsunami mula sa yelo. Hindi ito karaniwang tanawin. Sa video, kitang-kita kung paano nagsimula sa paghanga ang mga turista nang marinig nila ang malakas na tunog ng yelong nabasag at bumagsak sa tubig. Pero sandali lang, mula sa pagkatuwa ay nauwi sa takot at panik dahil biglang lumitaw ang alon na mabilis lumapit sa kanila.
Grabe ang adrenaline rush. Mula sa masayang kwentuhan ay biglang takbuhan na ang nangyari at naging instant survival mode ang mga tao. Buti na lang, walang nasaktan sa insidenteng ito. Pero siguradong hindi nila makakalimutan ang pangyayaring yun habang buhay. Ito ay isa lang patunay na kahit gaano kaganda ang kalikasan, hindi mo talaga masasabi kung kailan ito magiging unpredictable. Kaya kung pupunta ka man sa isang lugar na katulad nito, huwag kalimutang maging alerto dahil baka sa susunod na sandali ay mapabilang ka rin sa mga nakaranas ng ganitong klaseng thrill at excitement. Number 8, isdang bumagsak. Kung akala mo ulan lang ng tubig ang pwedeng bumagsak mula sa langit, mag-isip kang muli. Sa maliit na bayan ng Lajamanu sa Australia, hindi lang tubig ang pumatak kundi literal na mga isda. Tama ang basa mo. Mga buhay na isda ang nahulog mula sa ulap at nagkalat sa mga kalsada sa kasagsagan ng malakas na ulan. Sobrang kakaiba, di ba? Noong una, akala ng mga residente ay normal lang na bagyo ang dumating. Pero nang mapansin nilang may kasamang maliliit na isda ang pagbuhos ng ulan, lahat ay nagulat at halos hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Yung ibang residente, tinuring pa itong milagro, habang ang iba naman ay pilit na humanap ng siyentipikong paliwanag. Ayon sa mga eksperto, posibleng tinangay ng malalakas na hangin na parang ipo-ipo ang mga isdang ito mula sa malalayong ilog at lawa. Pero isipin mo na lang yung eksena. Nasa gitna ka ng disyerto tapos biglang bumuhos ang ulan ng buhay na isda. Tunay ngang kakaiba at halos parang kwentong alamat ang pangyayaring ito. Number 7. Naglalakad na butiki. Nakakita ka na ba ng nilalang na naglalakad sa ibabaw ng tubig? Parang imposible, di ba? Pero isang viral na video mula sa India ang nagpapatunay na posibleng mangyari ito. Hindi nga lang tao, kundi isang maliit na butiki. Sa footage na kinunan ng isang forest officer na si Susan Tananda, kitang-kita kung paano nagawa ng butiking ito na lumakad at tumakbo sa ibabaw ng tubig nang hindi lumulubog kahit kaunti. Paano kaya nagawa iyon ng munting hayop na ito? Ang sekreto pala ay nasa tinatawag na surface tension ng tubig. Dahil maliit at magaan ang butiki, nagagawa nitong gamitin ang tensyon ng ibabaw ng tubig upang manatiling nakalutang habang mabilis itong gumagalaw. Sa sobrang husay ng butiki, parang magic na tingnan dahil para siyang karakter sa isang superhero movie na nakakatakbo sa tubig. Talagang walang katapusan ang mga sorpresa ng kalikasan.
Kung minsan nga ay kahit simpleng butiki lang ay kayang gawin ang imposible para sa ating mga tao. Sa susunod na paglakad mo malapit sa tubig, isipin mo itong kakaibang butiki na kaya pang lagpasan ang batas ng pisika. Number 6. Magnanakaw na uwak. Hindi lang pala tao ang may talento sa pagtatago ng pagkain para may makain mamaya. Pati pala mga uwak ay eksperto rin dito. Sa isang nakakatuwang video mula sa Birds of Poole Harbor, nahuli sa kamera ang isang itim na uwak na nagnanakaw at nagtatago ng dalawang biskit sa pugad ng isang ibong osprey. Sino bang mag-aakala na ang simpleng biskwit ay pagtataguan pa sa pugad ng ibang ibon? Kitang-kita sa footage kung paano naging maingat ang uwak sa kanyang munting misyon. Dala ang biskit sa kanyang tuka. Maingat niyang nilagay ito sa pugad ng osprey at nilagyan pa ng maliliit na sanga para matiyak na ligtas ang kanyang itinatagong merienda. Nakakatawang isipin kung paano nagiging maparaan ang mga hayop pagdating sa pagkain, kahit pa mangahulugan ito ng pagsasagawa ng maliit na krimen. Sino ba naman ang mag-aakala na may ganitong level ng pagiging tuso at creative ang isang ibon? Malinaw dito na hindi lang tao ang marunong mag-ipon ng pagkain. Ang kalikasan talaga ay puno ng mga sorpresa. At pati pala uwak ay kayang gumawa ng sariling food stash gamit ang pugad ng iba. Number 5. Skydiver. Kung naghahanap ka ng tunay na nakakakaba at nakakagulat na eksena, ito na siguro ang isa sa pinaka-intense na skydiving experience na pwede mong mapanood. Si James Lee, isang bihasang skydiver na nasa kanyang ika-1050th na talon mula eroplano, ay biglang nawalan ng malay habang nasa kalagitnaan ng pagtalon mula sa taas na 12,500 feet. Ang nakakakilabot na pangyayari ay naganap ng aksidenteng bumangga ang isa pang skydiver kay James habang sila ay nasa ere. Dahil sa lakas ng pagkakasalpok, nawalan siya agad ng malay at nagsimulang mawalan ng kontrol habang pabagsak mula sa himpapawid. Buti na lamang at napansin agad ng kanyang mga kasama ang sitwasyon. Kaya mabilis nilang hinabol at binuksan ang kanyang parachute upang mailigtas siya mula sa tiyak na kapahamakan. Sa sandaling bumukas ang parachute, nagising si James at nagkaroon ng malay bago siya tuluyang lumapag ng ligtas. Nakakahanga at nakakatindig balahibo ang eksenang ito dahil nagpapakita ito kung gaano kahalaga ang mabilis na aksyon at lakas ng loob sa ganitong mga emergency.
Tunay ngang hindi mo masabi kung kailan mo mararanasan ang mga ganitong klaseng hindi inaasahang aksidente. Pero salamat sa kabayanihan ng kanyang mga kasama, naging kwento ito ng kaligtasan at hindi trahedya. Number 4, Boxing Kangaroo. Kung akala mo tao lang ang mahilig makipagboxing, teka lang, baka hindi mo pa napapanood ang laban ng dalawang kangaroo mula sa Canberra, Australia. Hindi ordinaryong suntukan lang ito ha, dahil literal na boxing showdown ang naganap. Sa video na kumalat online, kitang-kita kung gaano kaseryoso ang dalawang kangaroo na naglalaban, mistulang professional boxers na gustong patunayan kung sino ba talaga ang mas matapang at mas malakas. Ang nakakamangha rito ay ang husay ng mga kangaroo sa pagsuntok at pagsipa habang nakatayo sa kanilang dalawang paa. Malalakas ang kanilang mga braso at hita, kaya bawat sapak nila ay siguradong ramdam ng kalaban. May isang kangaroo pa nga na sobrang lakas ng suntok ay napabagsak niya ang kalaban sa kabilang bakod. Grabe ang lakas, parang eksena talaga sa action movies. Siyempre, pagkatapos ng matinding laban, marami ang nag-alala kung okay lang ba ang natalong kangaroo. Huwag kang mag-alala dahil kalaunan ay nakita naman itong tumalon at umalis ng walang kahit anong injury. Talagang nakakamangha ang eksenang ito dahil ipinapakita nito kung gaano kalakas, katalino, at ka-athletic ang mga kangaroo. Mga likas na fighter talaga ng Australia. Number 3. Isda sa Dikya. Kung hilig mo ang mga kakaibang eksena mula sa ilalim ng karagatan, siguradong mamamangha ka rito. May isang pambihirang video na kinunan ng Australian photographer na si Tim Samuel, kung saan nakita niya ang isang maliit na isda na nasa loob mismo ng transparent na katawan ng isang dikya, jellyfish. Pero ang nakakatawa at nakakagulat, hindi naman mukhang nahihirapan o natatakot yung isda. Sa halip, chill na chill pa ito habang nagpapalutang-lutang sa loob ng dikya. Naging viral agad ang video dahil napakaraming tanong ang pumasok sa isip ng mga tao. Kinakain ba ng dikya ang isda o sadya bang pinili ng isda na pumasok dito? At teka, bakit hindi ito umaalis kung talagang hindi siya komportable? Ang totoo, posibleng isang kakaibang relasyon o partnership ang nabuo sa pagitan nilang dalawa, kung saan ginagamit ng isda ang dikya bilang proteksyon o pananggalang mula sa ibang predator. Hindi pa rin malinaw ang sagot hanggang ngayon, pero ang sigurado lang, bihira at napakakakaiba ng eksenang ito.
Nakakabilib isipin kung paano nagagawa ng kalikasan na lumikha ng ganitong mga sitwasyon na minsan ay mahirap ipaliwanag pero sobrang gandang panoorin. Sino ba namang hindi mapapaisip sa ganitong pambihirang eksena? Number 2. Oso sa jacuzzi. Nakakita ka na ba ng oso na nagre-relax sa jacuzzi? Kung hindi pa, pwes, ngayon na siguro ang tamang pagkakataon para makita mo ang nakakatawang eksenang ito na nakunan sa Great Smoky Mountains. Habang nagbabakasyon ang mag-asawang Mason Trebeni sa isang cabin sa gitna ng kagubatan, biglang may dumating na bisita. Isang itim na oso na mukhang gusto munang mag-relax bago ipagpatuloy ang kanyang araw. Ang nakakatuwa pa rito, parang may etiquette pa yung oso bago lumublob. Una muna niyang sinubukan ang init ng tubig gamit ang kanyang mga paa. Tila ba sinisigurado kung okay ba ang temperature ng jacuzzi. Nang maramdaman niyang sakto lang ang init, buong kasiyahan na siyang pumasok sa jacuzzi at kitang-kita kung paano niya in-enjoy ang nakaka-relax na tubig. Teka lang, oso ba talaga ito o tao na nagpapanggap lang na oso? Hindi katakatakang mabilis kumalat ang video online. Sino ba naman ang hindi matutuwa at magugulat na makakita ng isang ligaw na oso na chill lang sa isang jacuzzi na parang nasa spa lang ito? Tunay ngang minsan ay gusto rin pala ng mga hayop na subukan ang mga bagay na karaniwang ginagawa lang ng tao. Isipin mo na lang yung gulat mo kung magbabakasyon ka, tapos makita mong occupied pala ng oso ang jacuzzi mo. Number 1. Artistang Balyena. Handa ka bang masaksihan ang isa sa pinaka nakakabilib at nakakawaw na eksena mula sa karagatan? Isang simpleng father and son fishing trip lang sana ito sa Jersey Shore. Pero hindi nila akalain na magiging unforgettable ang kanilang araw. Habang tahimik na naghihintay ng huli, biglang nagkagulo ang tubig sa paligid nila. At di nagtagal ay nagpakita ang isang dambuhalang humpback whale na biglang tumalon mula sa tubig at lumipad sa ere bago bumagsak na parang bombang sumabog sa dagat. Talagang hindi biro ang pangyayaring ito. Isipin mo na lang yung gulat at excitement nila habang kitang-kita nilang lumilipad sa ere ang napakalaking balyena. Hindi madalas makita ang mga ganitong pangyayari kahit pa sa mga wildlife documentaries. Kaya siguradong hindi makapaniwala ang mag-ama na sila mismo ay first-hand witnesses sa ganitong klase ng natural phenomenon. Naging viral ang video dahil sa sobrang ganda ng pagkakakuha sa pagtalon ng balyena. Maririnig mo pa ang hiyawan ng mag-ama sa video dahil sa sobrang saya at excitement sa kanilang nasaksihan.
Tunay ngang kahanga-hanga ang kalikasan at di mo masasabi kung kailan ito magbibigay sa atin ng ganito kaganda at kakaibang mga karanasan. Kaya sa susunod na pupunta ka sa karagatan, ihanda mo ang kamera mo. Baka ikaw na ang susunod na makakita ng balyenang nagpapakitang gilas.